I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Ito yung pinanguha namin bikuyo.
Puro kuyog.
Nililinis na ni Chong. Ito yung ulamin namin ngayong hapunan.
Ricardo.
Walang kardo. Yung naroon, pasita na lang natira.
Tapos ay ilalahok ka na lang ng balunan.
Wala na.
Ano yung shield niyan? Patong ba, patong dito sigay.
Meron pa ano. Ano ba?
Sigay, bibidyo natin. Ah! Ang laki nga ng laman. Ano, pag malaki ang laki ng laman.
Pag malak, pag mataba, pag ma, ano na, maayan, saka na.
Dami oh. Kailan ka na ba? Lagay mo dito, sigay. Ating pipicturean. Ayan oh, lalaki oh.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Anin mo ba?
Pero yung
Bito ka ano.
pero ba yun, lalagyan, bakit?
Maga. Nagpunta ka daw yun, may
Ilalahok na lang itong
Ay, bigyan ko
Kasama kami, bayaw ah.
atay at balunan ba ito?
ng walang kalabasa. Abe, dami naman yan.
Oo. Gagataan. Lahok ka ng sili.
Ayan, mag-asawa kasama isang ako.
Para mahalang-halang.
Ayun pala.
Ang kamukha ni, ano, nag-lady guard sa S M.
Ay, get, getin mo pa naman to ah.
Si Mian, anak ni Mian.
May ano.
Nilalamas muna sa suka
Muyo.
Hmm.
Asin, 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 suka.
para para maalis ang dulas.
Picturean ka, inaano ka pa, binibidyo ka pa. Oh.
Mm.
Ayan, dami sa amin yan. Ay, sa daan.
Saan? Nangunguha ka.
Oo, ah. Gabi-gabi, ang dami.
Nangunguha ka.
Hindi.
Hindi ka nangunguha.
Hindi espasyo pa ako ano, pagluto. Yeah.
Habang nilalabog ang balunan, ginagayat naman ni Chong ang bikuyo. Bikuyo.
Si Marty, ah, pinilit na.
Pinanguha namin sa bundok. Apat na araw na nakakulong sa hawla para matabag.
Ayan na po.
Oh, may quality din. Ako nakakawala eh.
Ginata na. Ang biguyo at balunan.
Oh, may laman ano.
Wala pa yung palapot ano. Sabay gagayatan ng kabang sili para hindi maubos <laughs> at mahalang.
At kami binigyan ng ganitong pagkain.
Ang ganda oh. Yan o. Yeah.
Saka pa ito na yun.
Bikuyo.
Ay, oo.
Unang-una kami nagpapasalamat sa nagluto at nagbigay ng bikuyo.
Merkulis, Merkulis Santo, bawal ang karne.
Bawal ang karne.
Bawal ang karne at
Tuyo.
Eh, karne rin yan.
holiday.
Kaya bikuyo na lang ang aming pinanguha.
Bawal po ang karne at holiday.
Oh. Alichong, kakain na tayo.
Kain na na, kain na.
Mami, kumain ka na.
Ay, kaya ako.
Iya.
Eh, come on!
Kami ay.
Gaman.
Mami ay
Kaya ako.
Bahala ka.
nahiya lang.
Huwag ka nang mahiya.
Ay,
Sa susunod, manguha ka ng Texas doon at yun ang ating ulamin.
Oo, kain na eh.
Tanggalin mo nga balunan, tala ka sabihin
ay, siya nga pala, mami.
Oo.
niyo.
Oo, yung mga medyo lugo na ba? <laughs>
<laughs> Yari tayo kay Kapitan.
Hindi, ay may balunan lang naman kinuha namin dyan ay.